Ikawalong pwesto, kuweba ng Ina ng Awa. Dito nagpupunta at nagsisimba ang isang namumwesto matapos makapaligo at makapaglinis ng katawan at kaluluwa o espiritu. Dito sa Ina ng Awa, nagdarasal at nagsisimba upang humingi ng gabay at patnubay. Dito rin nagsisisi sa mga nagawang kasalanan bago pumasok sa Husgado Cave o Judgment Cave. Kumpisalan, ito'y maliit na kuweba sa gilid ng kuweba ng Ina ng Awa. Ikasyam na pwesto, Husgado o Judgment Cave. Ito'y kuweba na mahirap pasukin. Dito nagdarasal at humihingi ng kapatawaran sa mga nagawang kasalanan. Ang pagkagalos at paghihirap sa pagpasok at paglabas ng kuweba ay pinaniniwalaang mga kaparusahan sa mga nagawang kasalanan o saloobin.